Magandang araw po sa inyo lahat. Ako po si Jerry from First One Education and Migration. Meron lang po akong gustong ibalita sa inyo at ito po ay sariwa po itong balita at kumbagay parang nagbabagang balita pa. Unfortunately, ano po, ang ating bansa na Pilipinas ay nasa risk level 3 po sila sa ngayon. Ang ibig sabihin nito, mangangailangan po ang lahat ng aplikante po ng student visa ng financial evidences o yung tinatawag na show money at saka po yung English proficiency or yung PTE at saka yung or IELTS or PTE. Kapag ka po, ang ibig sabihin po nitong risk leveling na to is dahil nasa level 3 po ang Pilipinas, kapag ka po in-enroll natin sa isang eskwelahan na level 2 at level 3, ibig sabihin, kailangan po natin talagang i-provide ang show money at ang English proficiency. Kung makakakita naman po tayo, meron naman po tayo mga partner na level 1 na eskwelahan. Pag in-enroll po natin sa level 1 na eskwelahan, hindi po natin kailangan ng show money, hindi rin po kailangan ng PTE or IELTS. Pero tandaan po ninyo, pag sinabi nating level 1 na eskwelahan o mga colleges, asahan ninyo na medyo istrikto itong mga ito, mahigpit po sila at hindi palaging tayo ay tatanggapin nila. Gusto ko lang pong nalalaman ninyo agad ito, no? Dahil ang dami po naming mga almost 200 itong nasa processing namin ngayon na inabutan po ito ng pagbabago ng level ng Pilipinas. Kung may time po kayo, pasyalan niyo po kami rito sa opisina para maipaliwanag po namin sa inyo ano ang dapat nating gawin para po yung posibilidad na hindi na natin kailanganin pa ang show money or ang PTE at IELTS. Alam ko pong hindi maganda itong balita na to para sa ating lahat, hindi lang po naman sa inyo. Pero meron naman pong solusyon sa bagay na yan. Kayong mga nandito sa Sydney, hanggat maaari, kung po pwede, pasyalan niyo po kami rito sa opisina. Yung mga malalayo rito, i-email niyo po kami or i-message kami. Pagka po mahaba-haba yung oras, tatawagan namin kayo kaagad para ipaliwanag kung ano po ang dapat natin gawin. Maraming salamat po at inaasahan ko po na sana ay makakontak kayo agad at nang noon malaman na natin ang dapat natin gawin. Salamat po.